Hapon daw po kagatan, kaya daw po ako walang nahuhuli. Oh, yung Gawad Kalinga, oh, sa may Mercury. Ayan na po, kinikilo, ah, isang kilo.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, magandang hapon po. Kaumpisa lang po namin. Ang siguro mga oras po, alas 12 pasado na po. Eh, sabi po ng mga ito, itong mga buenas na angler po na ito. Hapon daw po kagatan, kaya daw po ako walang nahuhuli. Hapon ang kagatan. Ayan po si Jun Vlog at ito naman po si Boy Akram. Ayan po, oy, marunong na po. Marunong na, kumakaway na ngayon sa video. Gusto ma-expose na naman. <laughs> Ganda nga po po. Ito po, unang hagis pa lang po namin pare-parehas. Hapon daw po, hapon, hapon. Kaya ito po, nag-umpisa po tayo. Hapon. <laughs> Magandang hapon po sa inyo, tanghali. At maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyo pagsubaybay po sa aking munting channel. Ito po, ay hanggang mamaya na po to. <laughs> Sige po.
Lusaw no?
Wala.
Ganun lang pala
<laughs> 1-0, wala. Hi guys. <laughs> Still waiting po kami. <laughs> Itong dalawang to, ewan ko ba dito. Hapon daw po ang kagatan eh, hapon. Ito po, sinunod ko po itong dalawa, hapon, nakihapon na rin po ako. Ito po, 1:15 na po siguro, 1:15 na po.
Eto, wala pa akong kumakagat. Waiting pa rin ho kami. Mapapunta ka sa tilapia, sa cream dory, yan po. Still waiting po. <laughs> Ay, nako po. Ang hirap po, mahirap po maghanap ng fishing spot. Ang laki po ng Ilog Pasig. Kasi sarap buhay po namin dito. Nasa lilim po kami. Pag may huli, nasa initan. Ha, pag wala po, andito po sa lilim. Ang layo po namin dun sa mga fishing rod namin. Pero mga yun po, mga nakatali. Mga nakatali po yun. Ako, isa lang po ginamit ko. Kasi, kaya po, guys, tara na. Dito po, hapon. Pero alam ko po, sa umaga ho, meron eh. Sa umaga po kasi, pababa ho yung tubig. Ito, pababa yung tubig, 1:20 na ho. Siguro, 1:15, ano oras na? At 1:20. Pababa pa rin yung tubig ho. Nakapagtaka ho. Nakakalito. Minsan, alas 10 pa lang ho. Pumapasok na yung tubig alat. Ngayon ho, 1:20 na. Ang tubig ho, papalabas na. Papalabas pa rin ho. Nakakalito po. Kasi sa umaga ho, ang basura ho, mga water lily, bulok, malabas po, sumasama po sa ano. Kaya yun po ang sabit. Kaya po guys, tara na po. Hapon na, hapon. Lumpia wrapper po ang pain. Sinunod ko lang po itong dalawa kasi itong dalawang po to, eh mga matiyatiyaga po talaga. Jumlag at saka si Boyak Ram. Matiyatiyaga po. Kaya lagi pong ma-harvest po to ng cream dory dito. Di naman po kalakihan pa, maliliit pa, pero pwede na po yun. Oh, si Boyak ko nakauna. Ito. Saan? Saan?
Para mo ko ano, idol?
Ha?
Para mo ko ng ano mo?
Oo, sige. Oo, ano mo muna yan?
Oh, ayan, kadali ho na. Kadali na kagad. Si Boyak Ram. Ayan po, oy. Oo nga, oo nga. Kunin mo yung panalok. Ayun, yun.
Kaya na.
Wag!
Ha?
Wag!
Angatin mo ba?
Hindi, wag. Kunin mo na yung panalok. Ay, yung pangsandok. Ayan po. Galing naman ito. Ay, naku, nainip. Nainip po, nainip. Nainip. Nainip, nainip.
Fish on.
Ole, ole, ole.
Nainip. Nainip. Binuhat na. 3/4.
Kilo yan, kilo.
Ano yung tama niya, oh.
Kilo yan.
Pwede mo na ano yan pagka maganda yung tama niya, oh.
Ganda ba tama?
Pwede na yan oh.
Ba, kaisa na. Galing ah. Kahagis pa lang ah. Ayan na po, ayan na.
3-4 to, 3-4 to, 3-4.
Dali, dali.
3/4.
Kilo na yan.
3/4 po, 3/4.
3-4.
Ayan po. Ah, yan na. Isa na, si Boyak.
Babalik. Malakas!
Isa na.
Malakas!
Guys, nadagdagan po kami. Isang anglero, si Bujing. Ayan po. Si Bujing.
Hello po, Paul.
At saka po yung anak niya, yan. Yung magtatay. Saan ba kayo nauwi?
Cainta, St. Joseph.
Ah, Cainta pa ho. Biro nyo, Guadalupe po. Cainta pa ho.
May nangungulit eh.
Cainta pa ho sila nang galing. Si Bujing ho. Ayan po. Magkikremdory na rin ho. Kasama yun no, anak. Taga Cainta. <laughs> Layo po, no? Wow! Buenas naman ni Jun Vlog. Ito, si Jun Vlog meron huli. Meron pong huli, yan.
Dali, dali.
Wow.
Tayo sa tayo. Sana.
Sige, sige, sige.
Sana, misa.
Ah, guys, nga pala, lumipat po kami dito sa tapat nun ng Gawad Kalinga. Ayan, oh. Huli niya, ayan. Ayan po, uy.
Ayun po, yun, yun.
Wala na.
Ayun.
Wala na.
Ayun po huli niya, ayan.
Lakas pa.
Dito lang pala oh, sa Gawad Kalinga, oh, sa may Mercury. Yun. Nadali na po agad. Yan. Sa 1-0. Yan. Dory, oh, Dory. Ayan po, ayan.
Sampalok.
Dory.
Tanggal na oh. Tanggal na siya sa ano oh.
Yun, Dory.
Pati ito.
Lakas.
Tanggal na siya sa
<laughs> Ayos ah. May giga pa. Bakit daw? Oo, wala akong kaswerte.
<laughs>
Ewan ko ba? Oo.
Wala talaga?
Wala.
<laughs> Si Prince Pabarlan oh.
Guys, lumipat na po kami dito sa Acacia. Yung vlog naman kagad na nakahuli. Tayo wala pa. Galing ni yung vlog oh. Pagkalipat huli kagad. Ayun po oh. Ay, kita nyo naman pala yung huli kanina, no? Ayan na po, kinikilo. Ah, 1 kilo?
Ayan. 1 kilo.
Ah, 1 kilo daw po.
Oh, 1 kilo, ayan.
Galing naman to, oh. Tuwatang to, oh.
<laughs>
Parehas kami paglipat dito, siya kagad, oh.
Oh, sabay ang lipatan dito eh.
Eh, si Boy Akram, iniwan nun namin sa Bliss. May isa na siyang huli. Si Jun, may isa.
So, nadali ka agad.
Tayo wala pa.
Di nagtagal sa ano, sa spot na lipatan.
Ang galing naman. Buenas naman sa ano.
Nakadali ka agad ng isa tayo. So, ito. Ayan, si Prince Pabarlan.
Ito, oh. 1 kilo. Ito po.
<laughs> Kilo, mahaba pang panahon, mahaba pang oras.
Galing naman, oh. Oh.
Sige, pag mo na lang yan. Mahaba pa.
Ang laki yan niya. Dito lang nahuli yan.
Oh. Guys. Pang thumbnail. Yes. Tigil pa tumigil yan. Swerte mo. 1 kilo. Ito po yung huli, oh. 1 kilo. Swerte. Pang thumbnail.
Na naman si John, oh. Grabe.
Umangat.
Ha?
Ayaw umangat. Oh.
Ayan, oh. Ay, grabe.
Ayaw umangat. <laughs> Ah, pwede na, pwede na.
Uy, malaki-laki yan.
Pwede na, di pa mapalapit eh.
Malaki-laki.
Kaya,
Uy, grabe naman ang swerte mo. Buenas mo naman.
hayaan mo lang yung tali niya, hayaan mo tali ah. Mapalapit, malakas pa eh.
Buenas.
Bababa tayo.
Baba ko muna. Hindi mo na, bababa naman na siya, bababa.
Sige na, baba ka na. Nakadalawa ka na. Buenas, oh. Kalilipat lang, oh.
Anong isda yun tayo?
Cream dory.
Katulad doon, sir.
Galing. Ikid, ikid. Ikid, para lumapit. Galing. Ayan.
Kilo din yan. Kilo din yun, mahigit.
Baba.
Dali na naman. <laughs>
Galing mo, dalawa na.
Ay, dalawa.
Galing ah, dalawa na.
Yan.
Galing mo, dalawa na. Bakit ako wala pa?
Pa?
Sabay nga tayo lumipat.
Ito, mayroon na oh.
Grabe naman yan, swerte mo.
Ay, maganda rin paghagis niya. Ito, mayroon na.
Tingin-tingin ka sa pagtawid mo, mamaya dun ha. Grabe naman yan. Ay, isang bida. <laughs>
Ay.
Bida po.
<laughs> Ang tabla yan ha. <laughs>
Pwede na lang po, lumipat po kami. Galing po kami dun eh, sa Bliss.
Kaya lumipat na kami eh.
Eh, wala naman po kaming napala doon. Kaya lumipat po kami dito sa tapat po ng Gawad Kalinga. Ibabaho naman ng Mercury Drug. Ayun po, Mercury Drug.
Wala nang sumabit.
Kaya po, lipat po kami dito. Nakadalawa.
Dalawa agad kami. Meron kami agad na ano, biyaya.
Okay po, may pangulam na po mamaya.
Dalawang biyaya.
Maraming salamat po sa biyaya ng Ilog Pasig. Guys, hanggang sa muli po. Thank you, thank you po. At kami po'y magpapahinga na. Maglilinis pa po ng isda.
Para.
Lilinis pa ho. Kaya po guys, thank you po.
Ano, paingan.
Thank you po. Bye-bye po.
Time check, 5:22 po. 5:22. Ito pong iuwi ni yung vlog, ayan po. At ang sa akin naman, nandun po. Iuwi ko naman yun. Oh, oh. Pangulam, pangulam. Ito po ang ano. Ito naman po ang sa atin. Yan. Yan po. Thank you, thank you po. Thank you sa blessing po. Thank you. Uy, pangulam na po. Yes! Guys, pinirito na lang po yung cream dory. Ayan po.
Wala akong order.
Ito lang po ang pinaka mabilis na luto.
Wait lang. Titignan pa nga
Pagod po tayo, pagod. Kaya oh, ito na lang oh, muna. Yan po. Ulam na!
Sugod bahay.